Hello mga ka-Dixztv! Good morning and kamusta? Good afternoon na diri sa Kuwait guys. Aray. Biyahe na naman kami ni Muhammad. Dalawa. Ayan, si Muhammad. Shoutout Muhammad. Hello Philippines. Hatod na naman ako ni Muhammad guys. Ah, mga ka-Dex sa ano, sa balay sang alaga ko kay ma-duty na naman ako dito. May kaunan daw dito eh. Mm, ganda panahon sa Kuwait subong. Malinaw ang panahon. Kay kaundag ah. Grabe makaagi sa habab ah. Makaundag ang sasakyanan. Ayan, ang mga building dire. Pagkabiyahe ka dire ka, mga kadiksa mo nang makita nyo. Around Kuwait. Somewhere in here in Kuwait. Ano ni nga road, Muhammad?
Hmm?
Ada sino ada road ano highway? Going to
Highway. Pahil.
Pahil.
Road Pahil.
Wait. Ah.
Thirty number.
Nami ang panahon no. Mali, maaliwalas. Hindi kayo lamig. Ayan mga kadex, kita nyo. May wala ikaw makita diri nga mga payag no. Puro mga dagko nga balay. Green na green pa ang mga puno mga kadex kay taglamig pa diri. Yan. Highway highway kami ngayon. Highway daw ni Sampahil.
When ana ana first go? Bit Madam o Bit Ritats?
Madam.
Ah. Maagi kami sa Salwa, mahatod sa Guba, tapos makadto sa Jafriya. Enjoy watching sa ano sa road view mga kadex. Yan, mga under mga balay o mga yan, no, mga silingan, wala sang gagmay nga silingan mga kadex no, puro dagko. Tapos sila diri mahilig sila sa mga damo sila diri mga overpass overpass. Clean and green gid sila diri. Clean and green. Pag adlaw, amo ni siya katahimik diri ang highway ba. Ang makitaan mo lang mga sakyanan, sakyanan, wala ka makitaan tao di nga nagalakat mga kadex ba. Bisan sa gawas ng balay, kita nyo sa mga balay o wala ka gid makitaan nga tao nga nagatambay sa gawas ng balay nila. Ah, may nagalakat mo ni ato isa. Irisipon na gid ang mga nagalakat, walking walking yung mga tao diri. Diri nga side ang ganda, damo pa ni Malay. Tapos ang balay diri mga kadex, almost makita nimo box style house. Pero ipag-isudlan mo ng mga balay nga na mga kadex, ganda ang loob. Siguro sa nature nila diri no, amo na nga box style ang ila mga balay kay di ba naga sandstorm diri. Yan mga building, the tower. Paggabi ng mga building man na mga kadex, naga puno na sang light halin sa tuktok pababa. Diri mga commercial building ng mga ari diri.
Mga Muslim, mga apartment, apartment kada Muhammad sa apartment ada building,
Hmm? No. في office،
mga opisina, may mga parentahan balay, mga muna diri basta
في clinic، في جيم،
mga gym, diri na tanan.
في girl، في boy.
Na, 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 na. Road view. Diri na kami sa Salmiya. Salmiya na diri mga kadex. Yan. Salmiya area. Yan. Puro mga pag may ga, mga damo sakyanan na mga kadex, oh, kada balay. Pinakagamay na dara apat, lima kasakyanan. Kung pila ka bilog tao sa sulod sa balay, amo na kabilog ang ano ang sakyanan kay kada tao isa-isa na diri mga kadex. Daw ordinary lang diri sa ilang sakyanan no. Pag naka-parking mga sakyanan nila dek mga kadex, mga ara na sa sulod balay, mga tulog. Pag wala sa trabaho, tulog na oh. Tingnan mo nang naka-park puno. Sana uh, parang bintahan lang ng mga kotse mga kadex no. Pero ila na siya mga kadex, mga kung pulo ka bilog tao da sulod balay, pulo man na kasakyanan ra. Basta eighteen ang edad pataas, kada isa may sakyanan na. Sa Muhammad, I'm correct? Pag nag-eighteen na ang edad sang bata diri mga kadex, kailangan may sarili na nga sakyanan. So ayan. Pag ang nakatira sa bahay pulo, pulo man na kasakyanan basta nag eighteen above na ang edad.
Ganda ng balay, no? Ganda ng mga bahay nila dito. School bus. Hatod na na kang estudyante pa uli kay buhi na diri mga kadeks. Ulian na sa mga estudyante. Ah, ano na, napaganay. Beep, beep. The small jeep, the running down the street. Uh, sorry, telepon Mariel, Chile ada ko ba?
يجي ابو علي حمود يجي نزل.
Ah.
ودي فوق تقول تعال صورة انا بيرو زابريه.
Ah, Rob Jabriabad hada?
لا هذا رو سلمية.
Salmiya? Ah.
هذا نزل سلمية بعدين رو زابريه.
Wallah.